Super ganda nga ng quality nito, mga madam, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ayan. Sa halagang one hundred plus pesos, meron ka na nga ganito kadaming gel pen. thirty pieces na nga ito, mga madam, na gel pen, pero one hundred plus pesos lang. So papatak lang na parang nasa five pesos lang ang isa. So ganito kamura to, mga madam, na gel pen dito sa TikTok Shop. Dahil nga malapit ng pasukan ako, mga madam, bilhan nyo na yung mga anak nyo ng ganitong gel pen. Retractable na nga ito, mga madam. Ibig sabihin, pwede mong, ayan, so press in, press out. Ikaw na nanay dyan, ngayong pasukan, mga madam, magunti-unti na kayong bumili ng mga school supplies ng mga anak ninyo habang naka-sale pa, habang naka-free shipping pa. Dahil pag malapit na yung pasukan, ako, baka magsisi tayo na baka mas mapamahal tayo kapag hindi natin grinab yung opportunity habang mga mura pa yung mga school supplies. Kaya mga madam, sa mga naghahanap na murang school supplies pero quality, mga madam, ito. Highly recommended tong gel pen na to. thirty pieces lang pero one hundred plus pesos only. So yun, mga madam, i-click mo na nga yung yellow basket at mag-check out ka na.